Hello guys, good morning, good morning. Kami ay mag-almusal, kaming mag lola. <laughs> Ang ulam namin mga guys, ito, tuyo. Kain tayo mga guys. Ito ang ulam namin. Tapos may kape guys. Wow, sarap. Mm. Diba? Ulam ng aking apo ay tuyo. O bakit ba, di ba?
Wala kami pera.
Eh, bakit? Masama bang kumain ng tuyo? Sabihin walang pera. May pera tayo. Sabihin wala tayong pera.
Eh, paano? Pag nabili tayo, pag nabili tayo masyado na matuyo, mauubos yung pera natin.
May pera tayo. Di ah.
Hmm, naubos na yung pera mo. Ayaw magbili sa akin eh. Sabi mo wala daw.
Naubos ang pera. May pera ako. Pambayad ko ng five six. Kaya nagtuyo na lang ako.
Asan mo nabili?
<laughs> Ah, mga guys.
Hop, hop, hop.
Mm. Ayan, sinusubuan ko pa yan. Ang aking munting apo. <laughs> Ah. Kain. Huwag kayo mag-unat kasi. Pa, bad yan.
Hmm?
Huwag bad mag-unat. Sige na, na, na. Yan ang almusal namin mga guys. Ano?
Kape.
Kape with tuyo. Hmm, di ba?
<laughs>
Huwag natin ikakahiya si katuyo.
Um, Mama, sa'yo para buhok, di ba? Mama, sa'yo tayo buhok.
May dukot. May tutong oh. Sarap.
Sarap.
Sarap kainin guys ang tutong.
Brown na kanin. Minded brown. Kape. Guys, kape.
Mm, kain na Jasmine.
Kape.
Ayaw, ayaw muna namin maggatas kasi. Kada diet ko. Wala usog.
<sighs>
Bye-bye guys!